Nadukayan na ang lawas kan sarong trenta anyos na lalaki na nagtagbang sa salog sa Panganiban Bridge, sakop kan Barangay Dinaga, Naga City, alas siyete kasudmang aga, Agosto siyete. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, ang tagapagtaram kang Naga City Police Office, alas otso diyes nin aga kan mai-report sainda ang insidente, na tulos man nindang ipinaabot sa kaaraman kan Philippine Coast Guard Auxiliary. Alas diyes y medya kan parehong aldaw kan madukayan ang nasabing persona sa irarom na porsyon kan salog na twenty metros sana ang rayo kung sain ini nagtagbang.
Dubleng, dubling ingat, ano, maski bako lang dito sa sa Naga City siguro. Itong pagdayman kamo tao maglangoy, never talaga mag-attempt. Uh, baka nadara lang kamo kang uh, pressure kang kay riba, barkada, o lalo na kung nakainom. So data po aram kaya ang pwedeng uh, consequences na pagyaon ka na duman sa uh, irarom kang tubig.
Antes sa insidente, nahiling pa ang biktima na nakikikalwagan subot sa mga tugang kaini, asin basang na sanang nagtagbang sa salog hasta sa ini anday na buminutwa pa.
Napapasala, uh, mga pantulo na ini, ha, puon kang pagkaabot ko dito sa Naga City. So mga pantulo na po ni.
Pigbibilaran na ang nasabing persona sa saindang residensya sa Mauba Habitat, Barangay Balatas, Naga City. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.